Morning, good morning mga karepo. So bisitahin natin ang ano, Agribank uh, warehouse dito sa may San Rafael Salong, Calapan City. So pasukin natin yung warehouse natin. So tara guys. Tingnan natin ang available na unit ngayong uh, August five, twenty twenty-four. So ngayon August five, twenty twenty-four, ito po yung ating uh, latest update para po sa available nating mga motor, para dun po sa ating mga karepo dyan at mga suki lover natin dyan sa mga motor. Ito po yung mga presyong masa na motor at swak na swak sa inyong mga budget. Kung ikaw po ay uh, naghahanap ng uh, motorsiklo na pang service, mga pang hanap buhay, so itong vlog ay para sa ito. So for today's video, aalamin natin yung mga available na motor dito sa Agribank uh, warehouse sa may San Rafael Salong, Calapan City. So inuulit ko po, I am Mark Lester Llama, uh, your marketing assistant. At ako din po mismo ang nagpa-process ng mga motor nito hanggang sa kayo makakuha po at makapaglabas ng motor. So, di wag na natin patagalin mga idol. Alamin po muna natin yung mga available na motor. So sa ngayon po, meron po tayong available na Honda Beat. So ang Honda Beat po natin ay tatlong unit. Isa, dalawa, tas tatlo. Yun. Isang white at saka dalawang black po. Tapos meron po tayo dito ang Honda Click one sixty mga idol. Ayan. Honda Click one sixty mga idol. So dalawang unit po natin. Parehas white. So kung interesado ka po dyan, P M po kayo sa aking Facebook account, yung Mark Lester Llama. Then mamaya po, uh, magbibigay ako ng contact number sa likod, uh, bandang dulo ng video na to. So meron din po tayong available na Honda P C X one sixty. So ayan. Tapos Honda Click one two five, isa na po yan. Tapos sa likod naman po mga idol, so mapapansin nyo po yan. Ilalayo lang natin yung video. Meron po tayong ano, Kawasaki Barako two. Electric na po yan mga idol. At meron po tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong unit po ng Suzuki Smash. Ayan. Yan lang po mga idol. Tapos dito po sa likod, so nabilang na natin yung Smash. So may Mio I tayo dito mga idol. Tapos City one two five. So tara, alamin naman natin yung mga presyo ng mga motor. Tara, try natin yan. Baka matira pa ng iba. So ayan.
Dito po sa Honda Beat F I. So napakakinis pa po niyan mga idol. So ayan, kung mapapansin niyo po sa video na yan, makinis pa po yan. So ito po ang presyo niya mga idol. Sa installment basis po tayo dahil financing po siya ng Agribank. So ito installment basis po. two thousand po down payment, two seven thirty-eight ang thirty-seven ang monthly. two thousand seven hundred thirty-seven less five hundred po, magiging two thousand two hundred thirty-seven na lang po yan mga idol. So ayan, mura na po yan mga idol. Honda Beat F I. Tapos meron din naman po dito, ang F I pa rin po, parang matte gray ata ito o black gray, yan. Yan po yung combination ng kulay niya. Maganda pa po yan mga idol. So ito lang po ang monthly niya. Ang down payment po niya two thousand. Minimum down payment po natin mga idol two thousand. Ang presyo niya po three three eighty-four less, less six hundred magiging two seven eighty-four. Ayan. Yan lang po pre-, uh, presyo niya. So dito naman po sa Honda Click one sixty. Napakaangas pa po niyan. Bagong-bago. Parang dalawang buwan lang ata itong nasakyan. Ayan. Ang ano niya, price niya mga idol, ang down payment niya is five thousand. Inuulit ko, five thousand po, five thousand down payment po, five thousand. five thousand down payment, then ang monthly niya for three years, six thousand twenty-three, less seven hundred, magiging five thousand three hundred twenty-three mga idol. So, ayan. Dito po, Honda Click one sixty din po. Mas mura siya ng one thousand mga idol. five thousand po, five thousand down payment. five thousand mga idol down payment. Then ang monthly niya, five nine seventy-three less seven hundred. Magiging five two seventy-three. Ayan. Sana po idol, mga mal-, malinaw po sa inyo yung kuha ng, ah, ating, ah, video na yan para sa vlog na ito. So para makinabang po yung mga tao, uh, mga interested client natin dyan sa mga, sa bahay nila, sa trabaho nila, sa oras ng trabaho, pwede kayong manood. Ayan, basta pwede. Huwag lang kayo papahuli sa mga boss nyo para hindi kayo pagalitan. <laughs> Ayan. So Honda P C X mga idol, five thousand down payment, then monthly niya, five five seventy-five less seven hundred. Ayan. Magiging four thousand eight hundred na lang po yan. four thousand eight hundred seventy-four, ah, seventy-five something yan. Yan, five thousand po ang down payment. Honda P C X, napakaganda pa po niyan mga idol. Oh. Kita nyo ko naman. Honda P C X. Honda P C X. Yan. So ito na po yung ating mga nakitang ano, mga nakitang price. Yan.
So ito naman po, Honda Click one two five. Down payment niya two thousand. Monthly niya for three years is four two eighty less seven hundred. Ayan. Magiging three thousand five hundred eighty. Yan. Dito naman tayo idol sa likod. Huwag na natin patagalin pa at huwag na natin uh, pag-abangin yung mga gustong manood talaga ng mga vlog na to. So para sa inyo to guys. Uh, please like and share, then subscribe na po mga idol. Click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga latest na video. Regarding po ito lahat sa mga motor na magiging available po dito sa atin sa Calapan branch ng Agribank. So ito po mga idol, bagong-bago pa, dalawang buwan lang nagamit. Down payment two thousand, monthly niya for three years is three thousand six hundred thirty-three. Magiging three thousand thirty-three na lang yan mga idol pagka may updated ang hulog mo. Ayun. Flex ko na rin itong uh, Suzuki F I. two thousand down payment, three four eight four monthly, less six hundred. Ayan. Yan po mga idol, tingnan nyo na lang po ang presyo. Ito po yung term, three years, two year, one year. Yan po ang computation. Less six hundred pag updated ng hulog, i-minus mo na lang dito. So computing mo na lang mga idol. Ayan. Sunod po, Suzuki Smash one fifteen, kulay red. Ayan, mapapansin nyo po. Buo pa po ang pairings niyan, mga idol. Ayan. Presyo niya lang, presyong masa oh. two thousand down payment, two six thirty-eight, less four hundred. Magiging two two thirty-eight, ay bagong-bago pa, mga idol. Ang mileage na mga idol, mapapansin po ninyo. twenty-one thousand eight hundred eighty-seven, yan mga idol. <clears throat> Dito naman po sa Suzuki Smash one fifteen, mags naman po siya. Ang issue niya lang po, walang leg shield, pero napakaganda pa po ang makina. So napakamura din po niyan mga idol. <clears throat> two thousand down payment, two three eighty-nine less four hundred, magiging one nine eighty-nine. Parang nahulog ka lang din ng mga mumurahing motor. Pero branded ito mga idol, Suzuki po yan. Hindi po yan mga uh, hindi branded na motor. So kahit repo po yan, branded po yan mga idol. Hindi po nakakahiya yan sa daang sasakyan dahil yan po ay super, super underbone Suzuki Smash Mags type. Ayan po mga idol, oh. Disc brake po yan. So dito naman po tayo sa Suzuki Smash pa rin. two thousand down payment, two six eight eight less four hundred, magiging two two eight eight. Ayan. So bilisan natin mga idol, meron pa rin po ditong Smash katulad niya. Ayan.
Without leg shield po. Without leg shield. Ito, napakamura ito mga idol. Paunahan na lang. one eight ninety-one less three hundred. Magiging one five ninety-one. Ay, smash to. Bahala kayo mga idol. Paunahan na lang. I am Marck Lester Rellama. On my Facebook account, pwede nyo po akong uh, direct message para matulungan ko kayo. Dahil ako rin po lahat ang nagpa-process ng mga motor natin. Ayan mga idol. Kawasaki Barako. five thousand down payment, four two thirty-one monthly, less seven hundred. Magiging three five thirty-one. Naku, napakamura ito mga idol. Napakabago pa. Barako dos Electric mga idol. So, kita mo naman ang makina niyan. Wala man lang nagagalaw. Napakaganda. Stock na stock mga idol. Natatakbo niya. four thousand mga idol. Ayan, four thousand lang. Oh, dito na tayo sa Kawasaki, Kawasaki City one two five. Mga karepo. Ayan. Napakaganda pa ng, napakaangas pa ng makina niyan mga idol. Hindi pa nagagalaw, hindi man lang nagagalaw yan mga idol. Stock na stock yan mga idol. Oh, papansin mo. At ang maganda pa niyan, ang mileage niya, ay, five thousand lang mga idol, oh. five thousand six hundred fifty-one, pero ang presyo niya mga idol, oh, two thousand down payment, two six thirty-eight less four hundred, magiging two two thirty-eight. Ayan, oh. Ganda. Ito pa, maganda pa ito mga idol, mga good news to. Yamaha Mio i, oh. two thousand down payment, one eight ninety-one less three hundred, ay, one five lang for three years, ay, napakaangas pa. Yamaha Mio i. Ito naman, Suzuki Smash. Last two unit na tayo. Halos the same ang presyo. two thousand down payment, two four eight eight less four hundred, magiging two thousand eighty-eight. Ito naman, two thousand down payment, two three eighty-nine less four hundred, magiging one nine eighty-nine. Ay, napakaganda pa mga idol. So, ayan, silipin natin yung mga <clears throat> quality ng ating motor. Napakaganda. Pagkakamumura. At dito po mga idol, napakabait po at uh, magalang, maasikaso ang inyong lingkod na nagsasalita ngayong oras na ito. Ako po mismo ang mag-assist sa inyo pagpunta nyo dito sa warehouse. So, kaya wag po kayo mahiyang magsabi sa akin, magtanong kung magkano presyo. O kaya naman eh, may gusto kayo kahilingang Maka-discount ng bahagya, ay huwag kayong mahihiya. Ay, nandito lang si Sir Marck Rellama, ang inyong kasangga pagkuha ng motor. Ayan o, mga idol, napakaganda. Ano pang hinihintay mo? Aba, ay pasyal na o kaya mag-message sa, sa messenger. Ayan. So, magbibigay po ang contact number. Pakisave po mga idol dun sa lahat ng interesado. Sa lahat ng mga tumapos ng video na ito. At bibigyan ko po kayo ng uh, discount pagka tinawagan niyo ako. Ito po ang contact number ko. zero nine. So, didikta po natin yung ating number. zero nine five five, two one seven, zero four two zero. zero nine five five, two one seven, zero four two zero. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-like at ganoon din sa lahat nag-share sa kanilang mga kaibigan na gustong kumuha ng motor at lalong higit dun sa pumindot ng uh, subscribe button, yung ating uh, subscribe button dyan sa ating YouTube channel at munting uh, pag uh, subscribe nyo ay uh, makakatulong po sa ating YouTube channel hanggang sa tayo magpatuloy po ng ating mga video at tayo sipagin po pag-upload ng ating mga uh, motor na magiging available. So sana po itong vlog nito ay nakatulong sa inyo mga idol, dun sa lahat ng mga nagtatrabaho, nasa opisina, at lalong higit yung mga nasa bahay, hindi makaalis sa kanilang bahay at walang mga sasakyan, hindi makapasyal dito. So ito na po yung uh, vlog na para sa inyo. Sana po uh, natulungan ko kayo at yun lamang po at maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo palagi at uh, laging magsuot ng helmet at ating mga protective equipment pagka tayo mabiyahe ng long ride at huwag pong makakalimutan na magdasal bago sumakay sa motor. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Ingat.